Pagdikit ng pebbles na yan, ididiin lang yan ano, rudilang bakal. Aywa. So, so, medyo maksaya lang siya ng pebbles, pero madali, mabilis. Ah. Aywa. Ayan, ito pala yung ginawa nila ng ano, ah, tatlong araw to, kasama na yung paglagay ng mga scaffolding na yan. Yan, ito yung ginawa nila. Yan, sa haba na yan, ginawa na nila ng mga ano yan. Ah, tatlong araw. Kasama na yung paglagay ng scaffolding. So, mabilis. Mabilis yung pagkagawa nila. Yan. Ganyan sila dito maglagay ng pebbles. Bilis. Hindi kaya sa Pilipinas, yung nakita ko lang ha, yung, yung, yung nakita ko dati na pagkabit ng pebbles, i-compare ko dito, parang mas mabilis to. Kasi yung may nagkabit ng pebbles doon sa bahay ng kapatid ko eh. Nakita ko at ako mismo ang nag-helper noon. I-compare natin dito, mas mabilis ito. Biruin mo sa laki na yan, sa laki ng dingding na yan. Tinapos lang nila ng tatlong araw yan. Kasama ng paglagay ng scaffolding. Ngayon, yung makikita nyo mga guhit-guhit na yan, yung may mga guhit-guhit na yan, ayan, hanggang doon sa taas. Yan. Yan yung pinagkabitan ng molding. Yung molding na dinadaanan ng bakal kung paano na pagkalis. Mamaya ipakita ko sa inyo kung paano na kinalis yung simento para maging pantay. Ngayon, pag tinanggal na yung molding na yan, yan ang ano na, parang guhit na yan. Parang ano, pag tiningnan mo siya, yung dingding, parang siyang precast. Pero hindi siya precast. Pag hindi mo alam to, pag titingnan mo, parang siyang precast, pero hindi siya precast. Gaya doon sa kabilang building namin, sa main, sa main building namin yun, talaga precast yun, pero ito hindi. Talagang pebbles lang. Ayan ang pebbles nila, oh. Hmm. Diba? Ganito yun. Ang pebbles dito, hindi gaya doon sa atin na talagang bato talaga na maliliit. Dito hindi, iba. Parang ano siya, bato na bantilis. Pinag ano siya, dinurog, uh, galing sa gilingan, giniling to. Para yun ang ginagawa lang pebbles dito. Tapos mayroon niyang halo ng mga bubog. May mga bubog tong halo. Mga bildo, tawag. Para pag tinamaan ng ilaw, araw, magre-reflect yun, no? Para siya magkristal. Kaya maganda yung pagkadali nila. Ito yung pebbles na kinakabit dyan. Ayan. Ito siya.
Yan. Ito yun. Bago nila, ay oh, tingnan nyo, para siyang, hindi talaga siya, ano, bato siya. Ayan. Bato yan na dinudurog. Dinaan ng crusher to. Hindi talaga to galing, hindi talaga to gaya sa Pinas. Na yung mga bat, yung mga pebbles sa Pinas, talagang batong-bato talaga. Ito, talagang marmol. Marmol to. Tapos inano lang, binasag, giniling. Kaya naging ganyan ang porma. Haluan nila ng bubog yan. Mayroon din siyang bubog na ihahalo dyan para maging kristal. Ganun lang. Kaya na, magandang tingnan. Magandang magandang tingnan. Pero pag sa Pinas to, hindi to pwede dahil ano, lagi na ulan sa atin. Kaya hindi pwede maganda. Hindi to pwede sa atin dahil pag naulan, lagi nababasa, nangingitim dahil sa lumot. Lulumutin to pag sa Pinas. Dito walang problema kasi walang ano, walang ulan dito, bihira lang ulan dito, once a year lang or twice a year. Pag nagpalit lang ang klima. Yan, pati yung building na yan. Talagyan din ng pebbles to. Natanggal na yung mga pintura dyan. Sinunog na nila yan ng ano, ah, sinunog na lin, sinunog na nila yan ng ano, gasol nung nakaraan. Kaya ready na yan pang ano, paglagyan ng pebbles din. Ganun lang. Tara, papakita ko sa inyo kung paano nila ginawa yung ginawa nila.
কি আমাকে building এর Size এটা থেকে এমনি এমনি নাম করতেছে।
Aywa. Ganon ginagawa nila.
বুঝো না?
Ah. Pagkatapos lagyan ng simento, ibabato na naman yung pebbles niyan. Ayan, sa kabila oh. Yan.
তাই
Madali lang yan kasi may molding. May molding silang nilagay para pagkalis ng aluminum na yan, pantayan lahat. Kaya mabilis. Ayan ang ginawa nila. Pebbles oh. Tinitiktik. Oh. Tiktik ala simsim ala laura na tiktik. Oh. Yan lang. So, ganun lang yan pag pebbles dito. Kaya mabilis. Malam tiktik. S P tiktik. Hina. Wain siya simsim ala wait. Muskila hala.
No, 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 no.
Hada hada riha muskila. Ayan. Alam pala nila yung tiktik eh. Ano, si Sadik, ginagawa niya, naglagay siya ng masa. Yan. Ganon paglagay dito.
আমি ফর্মে
Hmm. Ginagawa lang sa simento para kakapit yan, yan. Nilagyan na lang mga sugat-sugat. Dinaanan muna nila ng grinder yan. Yan, lahat ng, lahat ng dingding na yan, mayroon ganyan. Sinugatan muna nila, pero ewan ko lang kung didikit pa to. Dahil konti lang yung sugat yan eh.
কেমন চেহারা কেমন?
ও দেয়া না তো, দেয়া না, ভিডিও করে মনে হয় নাকি?
Oh. Hmm.
ও ইয়া ইয়া ইয়া
ইউটিউবে চালে
Ayo, bi television, manusia, oh, hada ako na. Kita.
ছেলে নাম কি ওর?
Mga baba na, kita. Oh. Yan o, binabato lang yung pebbles. Ganun lang yun. Kaya marami silang binili na ano, ilang bag yan, binili na dalawang bag. Yeah. Halahin na side pare, kam kamyum halahin na baring kalas. Itnin yum, talatayom.
আলাদা।
Talatayom ha, sawa-sawa hada sawi hada hingga salah.
হুম, আগেও ভালো তো।
Hmm. Oh, dalawang araw nga lang daw, tatlo.
ও মুরব্বি,
পাথর মারুন কি কি শোনা না
ও কি দিল, কি দিল
Yan.
মুরব্বি, কি দিল?
Kaya ibang-iba sa atin maglagay ng pebbles. Oh, sa kanila binabato lang.
আমার মুরব্বি নিজ দিকে যায় না, না আমার মুরব্বি নিজ দিকে যায় না।
Pagkadikit niyan, wala.
মাইরা
খালতা লাগে টান দেন তখনই তিনজন মিলে।
দিতাছি। না না না, ঢুকে যাবো গা, তুমি বুঝতে না। তুমি খিসাক দাও, খিসাক দাও, হালকা করুক, তাতে সমস্যা নেই।
Yan. Dinidiin na lang niya. Oh. Pantay pa rin yan dahil yung simento, pantay. Level na level yan. Kaya ganun lang. Ah, ganyan lang sila magkabit ng ano, pebbles.
মানে বিলের করতে খাইছো।
Hmm. Mabilis yan. Inumpisa nila to kahapon, yung taas. Ayan na.
وين كلام انت الحين؟ وين كلام؟
Ha?
وين كلام الحين انت؟ اثنين سوا سوا
Hala, kamera.
بس.
Ay. La, mapi, libas record. Barin sa YouTube. Ay, vlog, vlog, palong.
হ্যাঁ, YouTube YouTube চ্যানেলের নাম কি?
Ay. Yan ang tinapos na yung taas.
বিজ্ঞান কিরণ ভাই বুঝবি কইলি চিনবো, চ্যানেল কইলি চিনবো, বুঝবি।
Sa taas yan. Kahapon na tinira yan. Ganon sila, ganon sila kabilis maglagay ng ano, maglagay ng pebbles dito.
তো ইংলিশ করে তো না।
Yung paghalo ng ano, ito, binibistay muna nila yung pebbles para patanggal yung alikabok, tapos hinalo, hinahaluan nila ng basag na bubog, ayan, no? Ayan, bubog yan, no? Para mag-kristal siya. Yan. Para pag tinama ng araw, magkikristal siya. Ganyan siya. Binibistay muna bago haluin. Ayan.
আদা খালতা খালতা
Aywa, rakalta. Aywa. Hala simsim, hala simint, ha?
ও তোমার বাড়ি দিত দেখলে
So?
তোমার বাড়ি দিত দেখলে
Aywa.
Kinakamay nila kasi mabilis. Mabilis kapag kinakamay. Ayan. Pagkatapos yung masahin, bigay yan doon sa mason. Tik na. Oh. Tapos ito. May molding kasi ito eh. Ito yung, itong molding na to. Dito, di, dito lalapat yung ano, yung pangkalis nila na aluminum. Yung bakal para pantay. Ayan. Oh. Kaya marami ano, marami ding tapon na pebbles dito dahil siyempre binabato. Hindi na nila pinupulot yan. Tapon na yan. Ayan yung bakal na sinasabi ko. Yan yung magpapantay. Kakalisin nila yan. Ayan. Ayan. Yan. Kaya madali lang. Madali lang nila gagawin yan. Tingnan mo.
আর লাগবো রে, সিলিং লাগবো তো।
Hmm. Ganyan lang kabilis. Oh. Tapos ang usapan. Kasi mayroon ng molding doon. Papantay na yan sa molding. Kung saan yung malalim, yun ang hahabulin. Ayan, ganyan yan. Oh. Malalim yan. Pagkalis yan, wala na. Daog na. Ano lang sila mag, ano, magkabit ng pebbles dito. Ganun sila kabilis magkabit. Biruin mo yung sa kabila, ang laki-laki nun. Tinira lang nila ng dalawang araw kalahati. Tatlo daw yun, tatlong araw daw yun. Siyempre, kalahating araw nagkakabit ng scaffolding. Tapos yung kalahati nun, doon. Inumpisan na sa taas. Tapos kinabukasan, lahat na, hanggang natapos na ng dalawa, dalawang kalahating araw yun. Ganun kabilis kasi ang ginagawa nila, tinitira muna nila ng masa, saka ibabato yung, saka nila ibabato yung ano, ibabato nila yung pebbles. Kaya medyo maraming matata, medyo matatapon, pero ano, parang kalahati, kalahati yung bato, dikit, dumikit yung kalahati, kalahati din tapon. <laughs> Parang ganun lang. Pero mabilis siya, mabilis. Ganun ang ginagawa. Ganun ang ginagawa nila dito magtrabaho. Ito buong building na to. Dalawang building to, pati ito, at saka sa kabila. Nakita ko dun sa bahay, nagpibbles dun sa kapatid ko. Ang pebbles hinalo sa masa. Ganun sa atin, hinalo sa masa. Tapos, saka ibabato sa dingding. Pagkabato sa dingding, pag napantay na sa, napantay na siya dun sa dingding mismo, na smooth na, saka siya isprayhan ng tubig. Yung pinong-pino para lalabas yung, lalabas yung pebbles. Eh dito hindi ganun. Kasi pag ganun, wala, hindi matagal matapos. Dito, kita nyo naman, isa, isang araw lang, malaki na yung kita ng trabaho nila. Kaya yun lang mga bay at uh, mga trupa. Salamat sa inyo. Hanggang sa sunod. Salamat.